Okay, play.
Ayos na po.
Ilan na?
Wala pa po.
Hindi mo pa na-play?
Na-play ko na po.
Hello mga kalods! Ayan na ang aming ano, finished product. Uwi na. Uwi na mga kalods. Tapos na po. Kita nyo naman yan, oh. Teka lang, magkasalamin pala ako. Ito ang aking bintahin dyan eh. Hello mga kalods! Kapogi na kapalos. Ito na po ang aming finished product.
Finished product.
O yan. Para po hindi tumulo ang inyong roof deck, lagyan po ninyo ng, ano tawag dyan, Ray?
Flexiband.
Flexiband. O yan. Bye-bye na po. Kami uuwi na. Bye-bye.
Kaya pa pala ako.
Good morning. Meron tayong project. May tulo daw. Meron daw pang tulo itong roof deck na to.
Wow.
So kailangan nating lagyan ng lagyan ng epoxy, Bostik, Flexiband Paint Boysen. O, naka-play. Siyempre, good morning again. Siyempre, gagamitin natin sa pagpipintura dito para mawala yung tulo. Siyempre, gagamit tayo ng walis, roller brush, roller brush, paint brush, saka, lapitan mo ito eh, Bostik Power Mix. Ito, Bostik Power Mix, iba-ibang pintura kasi naubusan na ng Bostik Power Mix. Kaya meron tayong lahok na Boysen.
Wow.
Saka, simento. Sa isang sa isang four liters na galon, ang ilalag, ihahalo mo dito, apat na kilong simento. So, dalawang galon, sampung kilong simento. Saka, ito, stick.
stick, pantali dito. So pag-apply natin ito ay horizontal saka vertical. Dalawang apply. So mamaya na muna po, ipapakita ko sa inyo ang pagmi-mix, pagbi-blend, saka po pag-apply dito. Post na to. So ang problema po niyan ay yung hairline, kaya tumutulo. Ayan po, may mga hairline yan, oh. Yan po yung ano na yan, cold joint. Yung hairline na yan, yan po tumatagos yung tubig. Na ano po natin yan. Ginagawa natin ng panibagong kanal para pumasok po yung ating ano, flexiband. Yan. Ayan, nakalobo na po yung ano, oh. Yung cold joint. Sa mga gusto po magpa-pintura ng inyong roof deck, magpalagay ng flexiband, parang epoxy na po yan. Hanapin nyo lang po si Ray. Sa kanya-kanyang batang walang sabit sa atras. Kaya kailangan mo na magwalis. Ayan po, magtitimpla na tayo. Ayan po ang itsura niyan. Oh. Okay, Ray. O, taktak mo dyan. Ayan po yan. Malabnaw pala yan. O, Ray.
Hmm.
Simento.
Kaya hindi siya kailangan ng tubig.
Simento. Ayan. Ito, mamaya na yan.
Eh, ay, semento nga. Noy.
Lalagyan natin yan ng simento.
Wow.
Lahat ito. Hmm, lahat mo yan.
O, lahat na yan yan. Haluin natin yan.
Yan yung pinakapampaan niya para matuyo.
Yun ang parang ano niyan.
Semento.
Ayan. Ano na po yan. O. Tagahalo sa garol po yan. Ginagabi yan sa opisina. Kahit talo na, kahit panalo. Sanla A T M yan. Kailangan po yan ay ano, pinong-pino. So ito po yung ating lalagyan. thirty-six square meter. Sige toy, testing dun.
Sabi mo dun ah.
Yung ulis natin. Yung duster.
Sige, horizontal muna tayo. Ayan po, oh.
Ayan, tirahin mo yung mga gilid-gilid. Dito.
Titirahin muna po natin yan ng horizontal. Ayan.
Wow.
Tapos mamaya vertical na. So mamaya naman po, papakita natin pag tapos na. Bye-bye muna po, pansamantagal. Bye-bye muna.
Mm.
Titimpla po ulit tayo ng padalawa. Yan po, nakalata ng
Ito lang tatanggal dyan to.
Oh, yeah. Hindi.
isang four liters. Siguro mga twenty,
Ito. Ito. Yan.
twenty square meter.
Yan. Sugat ako. Yan.
Yan po ang kapitbahay ni Mister Nelson Madrid. Katarungan Village, Alabang, Muntinlupa. Timpla pa tayo isa. Kita mo naman ang aking mga laborero. Mayayaman yan. Kaya saan na yung kwintas? Pakita mo ang kwintas mo rin. Kita mo naman yung mga milyonaryo na Santa Rosa yung ating mga ano, tagagawa, oh. Kaya ka talaga pagkakalas, eh, oh. Sinasamahan ng karate. Ayun.
Boss.
Yan. Oh. Next, timpla. Next mixing. Kailangan naman natin i-mixer yan.
Kaya, dahan lang ha.
There are five kilos cement.
Konti-konti lang.
Ayan, oh.
Hop, hop na. Ay, hop. Kaya nga lang, konti-konti lang.
Pero gumagawa po kami ng ice crumble, oh. Ito, ilagay mo na yan.
Okay, okay na.
Wow.
Ayan pa. Ito pa, one fourth.
Uy, puti. Ay, may walisin ka pala dito, Toy. Oh, meron ka pa palang walisin dito. Lapit-lapitan mo na pala ako. Hello, mga kalods. Ito ba yung aking salamin? Hello, mga kalods. Kailangan natin magdubling kayod. Malaki ang ating pangangailangan. Wait lang, gigilidan muna natin. Ilang minuto na tayo?
Dalawa.
Paano mo na kaya mo? Sinsila natin. Hi, Lods. I love you everyone. Off mo na, Toy.
I love you.